Maganda yung kanin nak para hindi ka magutom.
Kahapon ako natusan ito.
Hmm?
Ako natusan ito kahapon.
Kasi na, nagulat kami sa'yo kasi bumagsak ka eh. Bumagsak ka. Hindi ka na makalakad eh.
Ano, pagising ko, ba't naglakas na? Tapos, tapos ang ano, buto.
Oo, kasi ibang ano mo kahapon na. Yung gusto mo lang matulog. Tapos yung, yung bumagsak ka, natutumba ka eh. Si Tita Tess, pag mag, malungkot ako, papagalitan ako. Pero kahapon, naglumpasay siya, di ba? Yung pag-away doon. Saan ka nagising yung doon sa ano na? Sa, sa doon ka nagising sa ospital, di ba?
Nakaupo ka na noon.
Nakita mo ba yung mga rider, tinutulungan?
Ito, nasa ano ako ah.
Ha?
Ano ba yun?
Doon sa, yung pag ano, drive ni Tita Tess, ma Maribek mo, tuloy-tuloy yung preno, ay yung ano?
Ito, nasa ano na ako eh. Hospital na kami.
Oh, nawala siya nagmalay.
Sa Jose?
Jose Reyes. Di mo pala alam yung binuhat ka dito, Tito Junjun mo na? Di mo alam yung binuhat ka ni Tito Junjun mo?
Ano sabi?
Yung binuhat ka ni Tito Junjun mo, di mo alam yun? Pinanyan ka niya? Binuhat ka niya ni Tito mo. Hindi talaga makalakad. Yun ang kinatakutan ko.
Iyak, iyak Tita Martis mo at saka si ano. Pag, pagalitan nila ako pag makita kong mahina ang loob. No kahapon, akala ko malakas ang loob nila. Habang nagda-drive si Tita Abit mo, tinutulungan tayo mga rider. Nag, di ba may stoplight? Ang gawa ng naka-rider, tinutulungan tayo para makalusot lang. Kahit katabi ang mga sasakyan, kahit stoplight pa, tuloy-tuloy tayo. Dito pa nga yan, dito pa nga lang na, katabihan ng mga tao. Ang bilis ng parurot ni tita mo. Iba yung ano mo na, aura kahapon. Hindi ako nakatulog. Alas tres na ako nakatulog. Kaya binabantayan kita. Lagi na nga pa, oh. Gumagano ng kamay mo, oh. Yan, ano ko na. Ano yan?